Oy, ang wire ha, ang wire. Abutan nindo yung wire.
Ang werda ah.
Hoy.
Sawa!
Makukuryente kan wire na yan.
Na may lapa.
Ang werda oh.
Da.
Naku po.
Daw.
Sige, magbutong iwa.
Tapos kaya duman sa loob dito.
Bawal da ah. Mayo talaga down talaga baga.
Ito nga ni dahon na kung wala.
Tatanggalan ng lapa.
Mayo man dyan, binubutong mo an.
Tatanggalan mo lang kaya ng lapa.
Ay, ito dati ako patay.
Garo baga nagbabalad kita sa init. Tadi, kila ni Isong. Tanggalan lang kaya ang lapa.
Mina, mina ulugan alga po alaka.
Ha?
Ay, ay.
Yan nakapula.
Boy.
Mayo pa ni.
Marami nakasabit plastic.
Oh, bagal na lang ko dahil pa ko nakaka...
Ako daw ah!
Ang wire ha, dahil na pag-abutan ng wire, makukuryente ka mo.
Oh!
Ang wire.
Dayik! Yik!
Dalag.
Dayik!
Uy, Ay, Aywa.
Sarong lang.
Ha.
Tay ko man na eh, nabubukaan.
Tabo ko. Tanggalan mo ng lapa.
Ayun.
Das ako yan na ye!
Ako man daw eh, pas patri daw.
Ang daw, sa ko.
Haro lang ano.
Ano ka man ye?
Ako man tanggal ko ni.
Narayo, wala mo nang paurot kami.
Saro-saro, ano ni?
Ang wire ha, ang wire.
Awa mo man pala.
Hiling-hilingon.
Dapunta na.
Kako ako, gira ko nindo.
Kung nga ni, ano? Agi ka lang, may mahuhulog na.
Ah, malsom.
Mamis na. Oo.
Hulog na lang.
Ay, uli na kita.
Nakabaw ka na? Pang bilis. Pagtigdali-dali talaga.
Ah, may mambawag.
Ha? Sabi ni mami, ano lang da?
Wa, duman na. Sana.
Pagod. Pagod.
Di ano baga?
Napaw, dumana kita paw.
At lang.
Kapul na ko ta. Ako daw, Pao. Kaya na lang pumurot. Pasagi kong sabon.
Kala na magpurot.
Kaya na lang ako purot. Para karo ko na ako diyo.
Ang wire ha. Likay ka, likay ni makuryente ka mo kayan.
Oo, yan tamaan daanan dang wire.
Kaya sa loob Dali lang, oh, mako.
Ako man nga di.
Saro na lang, oh.
Oh, mapayo kami kay Philip. Disipin ako na daw disipin. Ayan dyan. Akin yan.
Nang bibidyo baga. Baka isend.
Sa ini send.
Uto na.
Facebook.
Uto dumalaw. Ayun pa ko ito eh.
Mahiling ko pagka nagbisita ka mo sa YouTube channel ko, mahiling nindo sa diri nindo.
Hmm. May ikaw ang YouTube.
Ha?
May ikaw ang YouTube.
Ako?
Mm.
Nakasuldo na ako sa YouTube.
Naka?
Nakasuldo na ako.
Mm.
Hilingon mo, hanapon mo kung nag-YouTube ka.
Tara.
Manoy Nilo Vlog.
Ayun na.
Ute, igde. Ute.
Puro ito na ako Go.
Ako na. Ako na. Ano?
Ah.
Atlo.
Ito pa. Running.
Ano na? Isang rayo. Kami na lang rayo, oh.
Gago, pababa bagay dyan ito.
Ito pa.
Iba pa?
Kuya, iyan, oh.
Ayun.
Yo, nasa tubangan mo na.
Ako
Ay, ito ako, takapatid ko ka na.
Uy, kasama kami ni Paulo Lo.
Ako naman. Ako naman daw ya.
Ako, Lo. Ako.
Sako yan.
Ito na.
Puto.
Ah, at lang, may puputungan pa to.
Ito ko ah. Ito pa. Tuloy ako duman sa pangladay.
Na.
Ito, pero ito na sa
Uy, kasama kami, Lo. Let's go.
Puri.
Uy!
Uy!
Lo, Lo.
Tara, nasa law. Oh! Ate.
Uyang kaya Di abot.
Dad, dad.
Ako kasi dyan kamot ko.
Oh, ito na, oh.
Mayo.
Ay,
Nakuha na nindo?
Ya, maganda.
Sa laog. Puto. Oo, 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 oo.
Obos, pati hilaw.
Ay, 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 ay.
Wait, yun sa laon.
Ako na, ako na.
Nakalag si Iba. Ay, si Saro. Kalag si Saro.
Oy, oy, oy. Diyan kalima ko ah.
Suldutan na lang yung ano kahoy.
Hoy.
Oh, abang-abangi pa, Al. Al. Kuya Al nagkukuha.
Nag-aawal.
Kauruto lang sa lao.
Puti pa ako.
Ano?
Ikaw na
Kasarap ako.
Nagduma na.
Nagduma na? Tara na.
Si Baluktol.
Puto si Lilo.
Bawal na dyan! Kadikit lang na dyan!
Uy, pala daw pura si Taguya.
Laro na kayo.
Ano ni? Uba? Iyo.
Nawamali ka, no?
Ha?
Nawamali ka.
Mm Basta naka ano. Makatulong si Tanglad.
Saan may tanglad?
Diyan no. May nag...
Baka man tanlad yan.
Ay, da ano.
Duot yan.
Putol mo yan, pabawa.
Duot. Magatulong.
Magatol talaga yan.
Bawal baga po doon sa yelo ah.
Ha?
Maganda Saro.
Bawal na.
Saro lang.
Diyan na kamo dyan. Talangkaw na to.
Oh, si kuya.
Talangkaw na tada, oh.
Saro.
Yaman ka daw sa ya.
Saro.
Kakapuso na kamo dyan.
Ya.
Diyan ka, oh.
Magad nga ni Saro.
Ay, ute.
Diyan ka na nga ni.
Ute.
Tama na yan.
Pirang minutes na.
Tato ko na si mami.
Yung saro na.
Oh.
Five minutes na.
Ay.
Panduwa na yun eh. Naka 5 minutes na sa bago.
Bakit nga ni Saro daw eh, ang tinatay daw dyan.
Hmm? Ba na, di talaga nabubukaan.
Ini.
Oh.
Salamat na bukaan ka man, idol.
Alay. Bago pa.
Tani.
Ah, tama naman yan. Sa ibang aldaw naman.
Oo.
Pahingalo yan ang ano. Nala, nalanog siyo sanga.
Ute.
Balik ng ano parakdol naman.
Ayan. Balik mo lang.